Alam mo ba, may mga halamang gamot sa Pilipinas na hindi lang panglunas. Bahagi rin sila ng mga alamat, dasal, at pamahiin ng ating mga ninuno. Kung gusto mong malaman kung paano naging mahiwaga ang mga dahon at ugat na ito sa ating mga kwento, please like and share. Narito ang tatlong halimbawa ng mga ito. Una ay ang bayabas. Sa bawat baryo noon, may mga kwento ang matatanda tungkol sa mga halamang hindi lang daw basta panggamot, kundi may taglay na hiwaga. Noong araw, sabi ng lola, kapag naglalakad ka sa gabi at naririnig mo ang huni ng kuliglig, kailangan mong magdala ng dahon ng bayabas. Sabi nila, yun ang proteksyon laban sa masamang espiritu. Kilala ang bayabas bilang panghugas sa sugat, pero sa folktales, sinasabing binabasbasan daw ito ng mga diwata kaya may kapangyarihang magpagaling at magtaboy ng malas. Pangalawa, lagundi. May alamat din tungkol sa isang batang nagkasakit sa gitna ng gubat. Pinakuluan ng kanyang ina ang dahon ng lagundi at ipinainom sa kanya. Sabi ng kwento, habang umiinom siya, may naririnig silang bulong ng mga anito. Parang ipinagpapala ang lunas. Bukod sa kilalang gamot ang lagundi sa ubo at sipon, madalas itong ikinokonekta sa mga dasal ng albularyo kapag may ginagamot na may lagnat o nahilo sa lamig. At pangatlo, ang sambong. Sa mga bayang malapit sa lawa, may mga matatandang naniniwala na ang sambong ay hindi lamang pampaihi o panghugas. Sa mga ritwal, sinasabing sinusunog ang tuyong dahon nito para linisin ang paligid laban sa masamang espiritu. Ginagamit noon hindi lamang sa katawan, kundi bilang panglinis ng paligid sa mga tradisyonal na ritwal. Kaya pala, sa bawat halaman, may nakapaloob na kwento, mga alamat ng diwata, mga dasal ng albularyo, at mga pamahiin na nagbibigay halaga sa kalikasan. Ngayon, kahit mas kilala na natin ang scientific benefits ng mga halamang gamot, mahalaga pa ring alalahanin na ang mga ito ay simbolo rin ng ating kultura, tulay bitan ng kalusugan, paniniwala, at paggalang sa kalikasan. Ang mga halamang gamot sa folktales ay paalala na ang ating kalikasan ay hindi lamang pinagkukunan ng lunas, kundi bahagi rin ng ating mga kwento at paniniwala. Sundan kami para sa mas marami pang tips, kaalaman, at mga kwento tungkol sa yaman ng kalikasan at ating kulturang Pilipino.